Boss Moto Vlog.
Napanood nyo na ba mga bossing yung bagong-bagong teaser video ng Honda? Well, kung hindi pa, ipapakita ko sa inyo ngayon ang bagong papalabas na motor ng Honda. Ito po, eh, nilagyan pa nila ng shadings, ano? Parang naka-black pa. Hindi pa pinapakita, pero makikita mo, maaaninag mo na agad eh. Sa lawak ng technology ngayon mga bossing, napakadaling alamin kung anong motor yan. Ito ay <laughs> walang iba kundi ang Honda Navi 110 na nag-originate matagal na sa India yan. So sa mga ibang bansa karating, meron na rin yan. Dito sa atin, parang Dio lang yan eh. Matagal na sa India yung Dio, dinala sa Pilipinas. At ngayon, nagagamit natin at maaasahan matibay yung makina, yung pyesa nga lang ang problema. No? <laughs> So ito, Navi naman, eh bagong-bago rin. Pero kakaiba to. Pag tiningnan mo, parang hindi siya kaaya-ayang tingnan. Pero, syempre, nakakabit yung Honda, eh reliable, maaasahan pa rin yung makina niyan. Hindi mo naman maitatanggi yan. Number 1 ang Honda pagdating sa sales dito sa Pilipinas. So alamin na natin, busisiin na natin, ano ba specs nito, ano bang klaseng motor to. Eh, unang tingin pa lang, eh kung hindi mo mapapansin to basta-basta, matagal na to nag-exist sa Pilipinas eh. Pero ibang brand ah, Rusi po. Kung natatandaan niyo yung Korak, halos hawigan nito yung pairings. Sa headlight lang nagkakaiba, yun underbone naman yun. Pero ito yung original designer mga bossing. Hindi to underbone ha. Hindi rin to motorsiklo. Kumbaga meron siyang resemblance sa isang motorsiklo, pero isa po itong scooter. Yes, tama pagkakarinig mo. Scooter po. Automatic, ano? Gas-gas ka na lang. Wala nang piga-piga pa ng clutch mga bossing, no? Nakakatuwa man, pero tingnan mo naman yung forma. Pag dumating sa Pilipinas yan, ikaw pa lang ang may ganito. <laughs> Automatic mga bossing. Tapos yung compartment na mo sa may baba ng tangke. Diyan mo ilalagay yung helmet mo, kung anong mga gamit na pwede mo ilagay dyan. Tapos, ano siya, para siyang ang pantra, no? May tangke sa harapan. Yan yung forma niya. Pero automatic. Diba? 110cc carburetor pa sa ibang bansa. Pero kung dadalhin sa Pilipinas FI, mas maganda na. At yung presyo naman, mga nagre-range yan, mga around 100 plus. No, 100 plus pesos po yan. Kasi nasa $2,099 ang halaga niyan sa ibang bansa eh. Kung dadalhin sa Pilipinas, mga nasa around 105, 110,000 to. Automatic. Mas mahal pa sa Honda Click, mga bossing, no? So, abangan natin, no? Kung kabuang specs nito, pag nakita na natin na actual dyan sa market, no? Sa July 11, 2025, magkita-kita tayo dyan, mga bossing. Let's go!